Hello guys! Good morning! Ayan. Dumating yung ating order sa grocery. Yan. Unti lang to. Nasa five hundred plus lang. Kasi, yun lang yung kulang for now. Yan. And i-open na natin ang ating in-order. Kung sakto. Wait lang. Hirap mag-ano. Hirap mag-film ah. Pasok na lang natin dito. Yan. Check natin. Bumili lang ako ng, ay, bumili lang ako ng one point five and kung anong kulang. Ayan. Bumili lang tayo ng noodles. Ay, pansit canton. Tsaka, yan. Milk. And oyster. And sabon. Ito yung gamit kong sabon. And itong mga toyo and suka. And ito nga. And one point five. May last time akong in order na hanggang ngayon hindi ko pa nabubuksan. Sa grocery din to. Buksan na din natin. Ayan, bali sa one, sa one week, tatlo or apat na beses ako umorder. Pero paunti-unti lang. Kung ano lang yung ano, kulang para hindi siya maluma. Ayan siya. Ayan, pansit canton din pala to. Tsaka double light. Kasi naubusan ako ng double light. Yun lang yung laman ng isang maliit na box.
Yun lang yung update natin for today. Ngayon ay uh, August uh, twenty-three, Friday. Tama ba? Oh, August twenty-three, Friday, and wala ngayong pasok. Yan, kagigising lang natin. <laughs> Tapos, saktong-sakto ang aga nila nagde- nag-deliver ngayon. Yun lamang po. Thank you so much for watching. Bye!